Mga idol, oh. Tapos na yung ginawa ko nga rampahan sa mga kambing mga idol. Oh. Uh, ito na yung mga idol. Ah, dyan sa taas. Yan ang ano ko ginawa. Ah. Oh. Akyat na yung mga kambing ko sa taas mga idol. Oh. Hmm. Diyan na sila tang-ulan, diyan na sila magtago. Diyan na sila matulog. Safety na yan sila sa mga ano eh. Sa mga hindi na sila mabasa. Tapos yung mga tae nila, hindi naman maano sa kanila. Maamoy nila. Kasi yung mga <clears throat> dumi nila mga idol, lalabas yan eh. Punta yan sa ilalim. Tapos kung may mga kuan, eh, walis ko na lang. Yan na yan sila. Pag tang-init, tang-ulan, dyan na sila magtago mga idol. Oh. <laughs> Yung mga maliit, hindi pa marunong siguro ito. Meme! <clears throat> Saya mga idol, oh. Ganda pala ito magawa tayong kuan. Ganito mga idol para maka ano sila. Hindi na tayo maabala kapag magtang-ulan. Pero nagbalak pa ako mga idol, extensionan ko yan ito. Para ma medyo malapad siya. Lagyan ko pa yan dito mga idol. Baba. Ayos, oh. Eh. Kain kayo dyan. Hmm. Galit yung isa, oh. Ba't ka nagagalit ko dyan?
So, buntis na ito mga kambing ko mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim itong buntis. So, may grasya mga idol. Dami na naman balik ang kambing ko. Okay mga idol, magandang tanghali sa inyo lahat. Salamat. Shout out pala ako sa mga kaibigan ko dyan lahat. Yung mga ka-YouTube ko dyan, shout out ako sa inyo lahat.